What's up? Hello guys! May vlog tayo ngayon. May panibagong kalokohan tayo ngayon. <laughs> Abangan nyo na lang mamaya.
Hi crush, ang aking hiling iyong pansin. At dasal ko'y iyong pagtingin, hindi ang iyong sin. Napaka-cute mo, lalo sa ngiti mo.
Game kampi mo. Oh. Oh, sige, dalawa na. Oh, sige, magkapatid sa magkapatid, oh. Oh. Hindi, magkampi na lang kayo dalawa magkapatid, magkuya. Oh. Oh, sige pala. Ibatay na kayo, may bataya. Dalawa kayo ni Ikan. Nati mo, dalawa kayo, mag-ibataya kayo.
May isa pang gulo.
Toy, halika dito, Toy. Walis kayong dalawa. Gumaya sa akin. Gumaya sa akin, taya. Taya ka, Toy. <laughs> Oh, taya kayo, Toy. Taya ka.
Mag-umpisa na sila maglaro.
Diyan ka na, Jared. Takbo ka dito, Jared. Takbo ka dito. Hindi kasama yun. Ah, taya. <laughs> Ba't ako? Ah, aba mo kamay mo, aba mo kamay mo. Ah, nalusutan ka na. Doon ka sa likod. Yan, nalusutan ka na eh. Doon ka sa guhit. Sa guhit ka, dito ka. O, taya na daw sila, taya na daw. Huwag kang gaganon, basta huliin mo siya, ganon, ganunin mo siya. Tayain mo siya. Huwag kang papahuli siya kay kuya mo ah. Pag nagagalit yan, humahaba yung ilong. <laughs> Ano, madaya? Ako madaya. Dali, dali, dito. Dali dito. Dali mo, dali mo. <laughs>
<laughs> Makaabot ng five. Tiglima kayo ng kampi mo. Makata makata kayo dito ah.
Tare, tay, tare.
May sampung piso kayo.
Go na! Bawal gagawin mo.
Kaskas, kaskas, kaskas ka dali, kaskas.
Bakit? Libre ba? Walang luya dito eh. Libre si Jared ah.
Oh, libre si Jared. Bata siya eh.
Diyan ka lang, Jared. Wait lang. Diyan ka lang.
Mga alis.
Ay, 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 ay!
Huwag ka dyan ah. Dito ka lang. Diyan ka lang. Hindi kanya maabot dyan, tayo ka lang dyan. Huwag mo akong hawakan. Ay no, hindi mo uliin. Ah, taya. <laughs>
Huli mo! Huli mo yun! Huli mo yun! Di sa guhit lang, sa guhit lang! Sa guhit lang, ganun, ganun mo siya. Sa guhit ka lang, ganito. Ganito, ganito mo na siya. Ganyan, ganyan ka lang. Ganun, ganun mo siya sa guhit. Dito ka sa guhit. Huwag mo siya patakasin dyan sa guhit, ha? Yan, yan. Sige, sige. Sige. Haba mo dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay. Yan. Para di siya makalabas. Taya, taya siya. Nataya siya. Nataya siya. Nataya siya. Gaya mo, pare. Sira, galing mo, galing mo. Diyan ka lang, diyan ka lang. Alis kayo sa may guhit. Basta alis kayo sa guhit. Huwag ka mapak sa guhit. Huwag ka mapak sa guhit. Hulihin ka nila. Dito ka lang sa gilid. Hulihin ka nila dyan. Dito ka lang umapak ng gitna. Dito ka lang. Hulihin ka nila yan eh. Oh, dito ako. O, pwede ka sa gitna. Yan. Pwede ka ganyan. Diyan, dito ka. Tumakbo ka na dito. Dito. Taya kayo, taya kayo. Dito ka sa dulo. O, ako naman, sasali ako, sasali ako. Huwag ka magawa. Para pag ganun ko, gaganon mo lang. Kunin mo. Okay, mo. Okay. Okay. Okay, okay. Okay. Kaskas ka pa. Kaskas ka pa. Ah, oh, kaskas. Kaskas. Ah, wala. Ah, wala pa. Eh, stop, stop na to. Okay, okay, mo. Two zero, two zero, two zero.
Ayan, guhit to. Napakan niya. Wala ka sa guhit eh. Okay. Takbo na, Jared! Wala pa! Matay basta, may nadaan! Oh, baba lang. Bakit sa taas? Diyan na sa may paa. Three zero! Okay, okay, mo. Three zero. Okay, okay, mo. Oh. Ika dito! Ah, pwede, pwede. Kuskus, kuskus, kuskus. Kuskus. Kuskus nila, kuskus nila. Okay, winter muna. Papasok ang isa, libre ang isa, libre ang isa. Oh, libre ang isa, pasok. Oh, libre ang isa. Oh, sige, libre ka. Pasok ka, okay. Oh, ayan, libre-libre ngayon, ha. Makakalasip pa kanina. Kuskus nga. Ay, dahil, papasok ko naman yung kuskus eh. Labas hindi eh. Tagal niyo naman. Ang tagal niyo. Bakit may gitna ako? Pinagis na. Okay, kaya kayo. Ang bagal niyo. Okay, kaya kaya na. Kuya ba ako naman? Kaya last na to. Oh, bakit kaya nga kayo? Pwede na gitna, gitna nga. Ano na kuya ba? Three, ay four na? Four na. Three zero. Oh, libre ang isa kasama ko, ah. Oh. Libre ang isa kasama. Upo ka lang dito, diyan ka lang, upo ka lang. Diyan ka lang. Doon ka sa kabila, diyan ka sa kabila. Doon ka sa likod, diyan ka sa kabila, diyan ka sa kabila, diyan ka sa gitna. Diyan ka lang. Magpakuskus ka kay kuya sa akin. Ay, ay, kuskus lang. Doon ka sa may tapat sa dito. Lipat ka naman na ka. Wala kayo kasi nagulat, daya naman. Kuya ba ako? O sige, ikaw naman. Pagod na ako. Kaya kayo. Kakaskas yan, sige, papasok mo si Gendron, kakaskas yan. May hawak mo yung sa kamay. Wala na. Sige, gitna ka lang agad, gitna ka lang agad. Doon ka na, Jared, doon ka lang. Harapan mo si kuya mo. Huli mo si kuya mo. Hindi, sa gitna lang. O, sige. Kaya. O, dali, tayo sila, be. Pasok ka na. Dito ka na sa harap, tayo sila, libre na pasok. Libre ang isa. Wala pang enter, enter. Game. O, kuskus ka dali, kuskus. Ah!
Oh, wala pinatulag, wala pinatulag. Four zero. Tingnan mo si Jan, madaya talaga siya. Diyan lang siya, hindi doon. Wala talaga yun. Okay, pasok na. O nga, bawal na may tao sa labas ha. Kaskas ka na, be. Oh, wala na, taya kayo. Huwag ka muna papasok, di pa siya nakakapasok ni. Ayaw mo na? Ha? Hindi na, last na yan. Last na yan, doon ka na, sa likod ka na. Para may five ka sa akin mamaya, pag isa na lang, makaka-five na kayo. Huli mo si kuya mo. Kaya si Totoy. Ito, ito. Si Totoy, nauto natin ah. Oh, doon ka lang na magtatakbo pag may tao pa dito, wag dito pa si Hanika. Oh, libre ka pasok. Diyan ka lang, sabi lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh, dali, pasok na. Kaya ka, Jared. Huwag ka muna papasok doon, huliin ka niya, halika dito. Diyan ka lang, huliin mo si kuya mo, ganun, ganun mo siya. Yung ganyan sa guhit. Ganyan ka lang, ha. Oh, libre pasok na. Oh. Oh, libre pasok isa. Di, huli mo siya, huli mo siya, be. Ah, di pa siya umabot sa labas, oh. Hindi ka pa umabot dun, bumalik ka na kagad. Oh, taya kayo. Game. Jared, ah, huwag ka tatakbo agad-agad na. Doon ka na, Jared, ah. Pasok ka na doon, oh. Huwag ka lalapit kay kuya mo, huwag ka lalapit kay kuya mo. Huwag ka lalapit dyan. Ah, wala dyan. Si Tutoy lang sa gitna. Si Tutoy lang sa gitna. Ah, ay, Jared, di kit-kit lang yan eh. Sige na, sige na, sige na. Doon ka sa likod, be. Matagal-tagal tong laro na to.
Tingnan ko doon. Na ako, bawal dito.
Huli mo siya, be. Huli mo.
Kay General. Ah, wala yan.
Doon ka na sa guhit. Pag alis to sa guhit.
Sila ako, di pa siya nakakapunta na, no?
Taya kayo. Taya kayo.
Di ka ba nakakapunta ng tayo? Ah, daya nun.
Oh.
Di ka ako. Ano? Oh. Oh. Ah!
Ba't bumalik ka na?
Madaya!
Taya ka.
Di bumalik siya eh. Bakit pa ganun di ah?
Hmm.
Oh, tapos, tapos na.
Mm, tayo.
Ayaw na.
Halika dito.
Tapos na.
Ayaw mo na?
Ayoko na.
Ano masasabi niyo at nanalo kayong dalawa? Ah? <laughs>
Pineapple.
Ha?
Ang daya ko sila dyan na rin eh.
Ha? Sino madaya?
Sila dyan na rin.
Ikaw, ano masasabi mo? Ha?
Sabi mo, mag magaling si Derek.
Ah? Ano masasabi mo? Ah?
Sabi mo, magaling si Derek. Sabi mo, hello guys.
Hello guys, kamo. Musta kayo? <laughs> Naiyak ka? <clears throat> Oh, ito.
Ako?
Kukunin ko na yung pera. <laughs> Sampung piso.
Pinainom kita.
Tiglima kayo ah.
Painom mo.
Bariyan mo kasi.
One, two, three, four.
Tiglima kayo ah. Oh, bili na kayo, ba't kasi?
Bariyan mo ah.
Bili, tiglima kayo, bigyan mo siya ng five.
O, bariyan mo.
Bigyan mo din siya ng five.
Bariyan mo.
Bigyan mo siya ng five. Ikaw na magbigay sa akin ng five.
Mawa ka mo.
<clears throat> Bigyan mo na lang yung five sa kanya, no?
Ano, tita? Tita Jared.
Oh, tig five kayo ah.
Opo.